Tapos may nakakalala nga sa atin si Udet Ay ang shark niya pati dito kay Udet Si Irap Sadu Shout out Lodi Kalingan mo Tudrogin ko na yung lahat Ang mga gusto ito Bigyan no? Bigawan Ay Ay si The job to set me Ay gogi Par patay ako Tay na to guys Level 4 na oh Para natin yan gar. Ay, patay! Shit! Wait lang, bak muna, Mona muna, Mona? muna. Pag ito, nag-ulti, guys, tapos sinulti, ano, oh, guys. Durugin natin. Papasukin natin, ga. Ay! Putya na yun, pipots na naman. Huwag kayo iya. Yeah. Okay, guys, we need to be serious na dito, guys. Kailangan maging seryoso na tayo dito. Ha, ano binangga ako, guys? Putya na yun, nabangga ako dun. Gagipar, 0-3 na ako guys ah 03, 3 1 okay lang yan Dots lang yan, at least malakas pa rin tayo dyan Binubog-bog ako ng mga kalaban guys Isaw, e, so, patay na yun ah oh. Ay, loho par Ano nangyari? Siguro guys, nandito nandito jungle Boman natin dito guys ah Ito na si Aldous guys ah, ito na si Aldous Aldous, wanna luto? Ah! Oh. Ano oh, yun? Oh God! <Ros> oh, I guess give na tayo dyan Ya. Yeah. Ito na si Aldeus pala. Si Aldeus ah. Oh. I him pala gadget. Cosmic. Speed the crack. Bam. Ah. Oh, sayang nakaligtas, pa par. Oh ito siya hindi pa siya muyo. Oh. Wah. Wow. Hirap patay na naman, guys. Tiyari tayo dito, guys. Napapahiya na dito, guys. Promise. Person. Rakno. Boom! Was? <tinyo> Wag ako, Lodi. Sabi ng Odette, guys. Ito na, guys. Let's go. No. Si Odette, si oh. Odette. Odette. <tipos> Odette. Johnson! Johnson! <tipos> ano? Masun na ako, Gago! <tipos> Saan guys? I, you know, sila, pare sila, sila, na Oy, puchane, na pala, guys! Ito, kaysa, oh, ano, di na makakatakasin. Ito si ano para, yung ano to, yung Johnson dito, sigurado yan, guys, iikot lang yan. Apo talaga gusto gustong panggain yan, gar. Dito yata sa damo. eh na, no. gar, ha? Eh, pucha, madi si Papar. Naku, no, patay at apat. par? Eto si Odette, o. Ano, pucha na yan, patay. <laughs> Boom, wasap na yan, gar. Era graduanmu. Tapi takut besa. bisa. Kasambi ikut cuma Odet. Cahayong Johnson. Tiga ratus yang pernanjana yan. Lapang na kanan enak. Ayana. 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 Boom masa Ini warna-warna mahal kasama popor. Sorry, sorry. <laughs> Par please be careful. guys. Par please be careful. May please be careful. Please be careful. <laughs> <Amo>! <laughs> e puta maliata. Amma. Par the lord. Are aku sakit? Are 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 are. Par dibinsa par dibinsa. Eh no. Pa itu, ta no ta bis. Depensa na lang nga, sabi ko, depensa guys si eh. Victory! Victory na naman guys. Okay, napaka talaga. Palagi na lang tayo na nanahalo sa laban na to guys.